Iginiit ni Senador Francis Chiz Escudero na dating gobernador ng Sorsogon na dapat ipatupad ang batas ng patas at walang kinatatakutan o pinapaboran. Ito ang isa sa nakikitang solusyon ni Escudero sa lumilitaw na mga karahasan o krimen na nagaganap sa Negros Oriental. Ayon kay Escudero, hindi obra na may tinitingnan o may tinititigan ang pamahalaan sa pagresolba sa problema sa peace and order sa naturang lalawigan. Mahalaga anyang agarang mapanagot ang sino man lumabag sa batas at hindi dapat konsintihin ang ng mga police officials at ng pamahalaan ng mga shenanigans o mga tiwaling opisyal. Naniniwala si Escudero na ang nangyayaring karahasan sa Negros Oriental ay hindi talamak o hindi nangyayari din sa iba pang mga lugar sa bansa. Samantala, ipinaalala ni Escudero na mga local chief executives, partikular na mayor o gobernador at hindi congressman na may supervisory power sa mga pulis. Taliwas ito sa lumilitaw sa testimonya ng mga testigo sa Senado na kontrolado ni suspended Congressman Arnulfo Teves Jr. ang mga pulis sa Negros Oriental.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.